Ano ang gagawin mo kung merong kumukumpetensyang negosyo sa kasalukuyan mong negosyo, lalo na kung ginagaya niya yung mga tinitinda mo? Alam nyo po, may ilang taon na rin simula nung inumpisahan po namin itong tindahan at masasabi ko na medyo marami-rami na rin yung aming mga experience, yung aming karanasan pagdating po doon sa mga negosyo na bumabangga dito sa aming tindahan. Sa madaling salita mga kanegosyo, yung aming mga kakumpetensya. Napakarami na po naming mga nakakumpetensyang negosyo kung saan pumaparehas po sila sa kung ano yung aming mga itinitinda. At sa awa ng Diyos, buhay pa rin po itong aming business hanggang sa kasalukuyan. Unang-una, dapat mong maintindihan na ang negosyo ay gaya-gaya lang naman talaga. Kaya dapat sports ka. Dahil hindi naman ikaw ang nakaimbento ng negosyo na meron ka ngayon at aminin mo man o sa hindi, eh ginaya mo lang rin naman yan. Kaya kung merong ibang mga negosyante na bigla na lang susulpot diyan sa ginagalawan na negosyo mo at pumapareha sa kung ano ang itinitinda mo ngayon, ang masasabi ko lang sa iyo kanegosyo, ay huwag kang pikon. Bagkos ay mag-isip ka ng mga paraan kung paano mag-i-stand out yung business mo sa mga kakumpetensya mo. Pangalawa, hindi porkit maganda ang tinatakbo ng negosyo mo ngayon ay ganyan pa rin yan bukas. Kaya huwag kang magpapakakampante sa mga resulta na ibinibigay niyan sa'yo sa ngayon. Palagi kang mag-iisip ng mga paraan na kung paano pa mas mapapabuti yung benta mo sa araw-araw dahil sa oras na maging kumpiyansa ka na, eh magkakaproblema ka na. What? At since confident ka nga, hindi mo na mapapansin na unti-unti na palang bumabagal yung pag-ikot ng cash flow sa negosyo mo. Pero hindi kita masisisi dahil miski ako, ganyan. Because that's the human nature. Normal yan ka negosyo. Pero since may idea ka na na pwede palang mangyari yung mga ganyang klase ng senaryo sa negosyo mo, alam kong alam mo na kung ano yung kinakailangan mong gawin. Pangatlo, i-level up mo yung tindahan mo para mag-stand out ka sa mga kakumpetensya mo. Dapat advance kang mag-isip ka negosyo. Bago pa man yan gawin na mga katapat mo negosyo, dapat nakaporma na yun sa'yo. Pero sa pagkakataon na to, dapat doble ingat ka kanegosyo dahil hindi lahat ng nagle-level up ng negosyo ay sumasang-ayon sa kung ano yung plano. Palagi mong tatandaan na pwede maging double-sided blade yan. Pwedeng pumabor sa'yo yung sitwasyon, pero pwede rin namang hindi. Paganahin mo yung utak mo. Alam mo kung ano yung nakakatakot dito? Yung mga panahon na marami kang hawak-hawak na pera dahil mas madaling magwaldas ng pera kumpara sa pag-iisip ng mga alternatibong paraan kung paano natin ile-level up yung ating mga negosyo nang hindi natin kinakailangan gamitan ng napakalaking halaga. Kaya pag-isipan mo na mabuti kung dapat ba sa negosyo mo o hindi.
Pang-apat, sa negosyo, everyday battle yan. Hindi mo po pwedeng ilabas lahat ng bala mo sa isang putukan lang. Kung makakatagpo ka ng isang matalino ring negosyante kagaya mo, papakiramdaman ka niyan. Kaya kung hindi ka nag-iisip, bubuga ka sa isang araw lang. Pagkatapos, lalamunin ka na niyan at wala ka nang magagawa dahil nailabas mo na lahat. Kaya nasa mga kamay niya na ngayon ang may pinakamagandang pagkakataon para umatake. Kaya ang payo ko sa'yo kanegosyo, gamitan mo ng utak at itapat mo sa tamang pagkakataon kung kailan sa palagay mo pinakamagandang oras sasapul lahat ng ibabato mo. Huwag kang banat ng banat kanegosyo, gamitan mo nito palagi. Panglima at ang pinakaimportanteng bagay na pwede kong maipayo sa'yo, galingan mo.